Ang,
Lahi po, tayo nagtatabas po din sa aking ama.
ang ginawa ko ay aking ibinalik. Ibinalik.
Ah, binalik po muna.
Hindi, walang dala ang balik.
Ah, nabalik lang.
Sa talagang sa kabilang dulo. Ah, talagang sa kalapit ko kabilang yun. <laughs> Hindi na alam ko siya na yung mukha ko. Iba naman sarado ko eh.
Oo. Ay, nasaan ang kalabaw natin?
Pinabalik na. Naroon na.
Ulanin pa rin baka. Anong ulan ah?
Wala pa nag-uula, nakayara ko na.
Pamisama na yan.
Nakakapunta naman.
Hindi ano ulahin.
<laughs> Ingatan ko, rin ko na.
Hmm.
Tahan ko na.
Ayun na, yung dulo. Ayun sa dulo po.
Hmm. Wala akong talaga. Awas na tayo. Aawas naman baka tayo. Mapasama diyan. <laughs> Ano?
Hmm.
Sama pasama doon sa iyo.
Tama.
Nakita ng tatay mo yun. Pagkaakap naman ninyo. <laughs> Matalab din naman kaya.
Aba. Talaga rin na ingaw-ingaw tiyo. Oo.
<coughs>
Ang tatanong din ni Baraso.
Gusto nga ni Arako na ay di tayo palit. Habang tayo nag-uubra, pero pag nakaawas na, sa akin na uli.
Ay siya nga.
<coughs> Hindi pa ako, masipag yung palabas na yan. Habang nga sa asawa ko, nagpapagawa na uli ay, aba.
<laughs>
Hindi ko bilang ba yan? Bilang ba yata?
Masipag are.
Bilang yata ang pag papagawa. Kaya minsan ako yan, ha?
Oo.
Kaya,
Kailangan ng tatay. Wala pang pitsa.
wala pa nilagay. Yun lang ang labak ang may nilagay. Baka baka nilagay na yung tanim nila sa labak.
Ah, meron na ba nakapunla? Oo.
Ay, diretso na yan, yun yan.
Oo.
Kala ko pakawang na tayo. Pag-alam mo. Napakasama na naman ako dito. <laughs>
Yung pong iba minamawer, ay po ng mga mga ano, hindi. Makakapal.
Tama na rin.
Oo. Yari na.
Ay wala, ay wala rin dadaanan.
Meron pa po naman.
Hindi ko sa rin loob ay. Wala.
Sa init naman nilalagay.
Hindi ko na. Ano pa na naman?
Pag hindi mo makikita, eh, pagtatabas hindi, di na saka mo makikita.
Yan nga.
Pag yun ay magtatab, mag-uubra pa di, para daw tinatamad ay.
Nakakatamad naman talaga magtubigan ngayon ay.
Yeah.
Hindi ko na nagtitira.
Ha?
Hindi.
Ako po ba? Dadala ko pang kain.
Hmm. Ang kalindaan na ano.
Oo, oh, tabindaan sigurado yun.
Ang laki-laki. Nagtitira naman ang inisip ko yan eh.
Bahala na po.
Sabi man.
Yari na pala yung kabila, no, Karning?
Hmm.
Baka may busy rin sa kabila ay.
Ano ba? Ano bahay?
Oo, kasi tutulong ako pag hanggat kaya ko lang.
Yari na. Hindi natin, ang tawas na si Kunay.
Sino?
Ang tawas na siya.
Si tatay.
Kami lang nag, kami lang lang nagmotor.
Oo.
Yan, nagtawas yan.
Ah, si Arako.
Kami lang nagmotor, ah, pagkaharap ko ng motor niya. Ako ay, ano, hindi hirap sa mababaw. Kung marami. Ginawa ko siya ay, ibinili ko ng pansit para lumakas. <laughs> Pag pag malakas na ako ay di ari akong pahawili. <laughs> Yun ang ginawa ko. Kasi gano'n ang gagawin kong buntis na bibili ko siya ng pansit. Aba, nawala. Agad niya sa tubig eh. Tabunan baka. Ano pa, eh, naghahangalan ka. Ay, bakit pa ta? Ginawa, ako nilagay. Nasa saan ba nila? Nasa ganitong kami.
Yun ah, oh. Hindi kaya
Yan,
Ang tabunan
layo.
hindi B square eh.
pala yan, oh. Nahagip pa, no?
Ha?
Nahagip din ng tabon.
Baka.
Hmm.
Hindi madali. Layo na rin pinagharapan na yan eh.
Tandang-tanday. Ano sabi? Tanga. <laughs> Parang yung bata, ako ni Balo.
Ah, ang pinabunan pala eh.
Ay di ako'y, ano ba't ako'y napadapa sa may bahay namin? Sabi ko ng bata, ab, matandang-tanda na eh, nadaslag pa. <laughs>
Hindi ganun talaga.
Hindi naman lagi sigurado ang tungtong ah. Ano?
Oo ah, ako nga nadadaplag din.
Kasi pag yung panabas na yan eh,
Oo.
ipapahig na ipapagawa na ulit. Ang akin ay maganda pag matalas ay, yung bang patak-patak ay iya.
Tubig ka na na po uli. Din sa area number ano? Number two. Meron na po ang aming naubra. Oh. Ako po ay medyo huli na. Oo. Talagang yung tulong natin ay kukunting oras na po. Yan, oh. Si tatay pala maaga umuwi.
Oo, maaga.
Kaya pala ay.
Oo. Wala na kami ako.
Oo.
Pag lumabas kanina, wala na eh.
Ay, ito daw ay kailan daw ang plano ninyong tanim nito?
Ewan ko lang, ano.
Wala pang ano.
Wala pa yung lang baba ang unahin daw ay.
Ayun, baka magbitin sa tubig ano.
Hmm. Kati na pati malaki. Doon.
Pero may punla na dun.
Eh, yung ako ko lang yung dala kanina. Niya. Ewan ko lang kung bini, ewan ko lang binasa na rin kanina.
Pero po ngayon pat, patag patag-ulan naman ngayon ay.
Tag-ulan niya.
Aray, ikate, aray. Aray na po, ang ganap sa palayan ng aking ama din eh. Oh. Wala po ay, si kapanganay po, hindi na talaga makaka-ubra. Kaya ang natitira po dito yun, si Tito Erning, Paris ko Arako. Sila po ang araw-araw dito.
Araw-araw nga akong dalang P R niya.
May ilang araw nakakay dito, buwan na.
Ay, buwan ako niya.
Buwan ano.
Hmm. Simula mag-ano.
Nag-aani pa.
Daan.
Ay siya nga, wala gwata.
Tuknatan.
Poknat ay kuko.
Mm.
Pag sumala. Eh, lalim Diyos ko po.
Paganda mo din eh.
Ha?
Sa paganda mo din eh.
Ang kapal nga.
Kaya rin kanina din nasuko ay.
<laughs>
Itay-itay lang.
Yan ka pala man talaga ay.
Kakapalisin. Sabi ko nga tatabas ay babawa ko muna yan. Saka ako tatabas ay pag lanta na.
Siya nga.
Ang gusto naman ang saan muna din malalagay. Ay,
Kaya naman po ang magtubigan ngayon ay aba. Talagang wala pa kayo, parang nag-uumpisang maigi ano.
wala pa rin ang ibabaw din kay yung ay para doon sa tatabarin pa mag Yun na.
Ah, hindi pa tutubiganin.
Pag nga doon sa tinamad eh, baka rin lang ito konti. Kung pare.
Ayun, yan ang bungad ay ano.
Oo. Pag tinamad pa, di tulog ay namin ang tubig na.
Siya nga.
Tuloy din ko ng tubig.
Lugi naman ay. Arin na po ang ganap sa palayan ng aking ama. Naay po pala si Pula oh. Yan. <laughs> Yan, pag po naman ganitong panahon, wala nang gawa akong hayop. Oh, yan ay panggamit lang talaga. Gawa ho na minsan, nagkakabiglaan, emergency na kailangan may pahakot. Ang mga iba pong magkakabayo busy. Oh. Yan, ito na po ang ganap dito sa palayan po ng aking ama. Area number three. Oh. Nakaland prep na po ang ano, ang punlaan. Nadagat na. Oh. Dati po ay talagang yun uli ang sasabihin ko kasi nakakatuwa nung una na mag-ano ng palayan. Magtrabaho, oh. Ngayon nga, nakakapanghina na, nakakalambot. Ya, ito po dalawang pinitak na ito, punlaan. Dito po sa isang pasukang ito, halos wala pa pong nagtatrabaho. Oh, ito lang. Ika nga ay kung alam po ninyo ang salitang ngalos. Yun, ngalos na ngalos, eh eh. Ayos na, may upa na ba kayo?
Kaya na niya bukas.
Oo.
Buti ka ako sa tatay mo, pagdaan.
Oo.
Ano kaya rin magbuo?
Babanata na Tito Rin. Tito Rin, kami mauna na ha.
Oo.
Maghuhubo ka na pa man din pala ay, oh.
Hawakan tayo.
Baka makita. <laughs>
Kabrip naman.
Ayos yan.
Parang nahatay dun.
Ara na po ang ganap sa ating palayan. Mm.
Malinis na.
Aba, malinis na. Punlaan na rin, ano, Tito?
Tandaan na yun. Tandaan na.
Yan, ari po yung pinaggilingan noon. Yung pong kawayan ay baka magamit pa uli sa susunod na ano. Sa susunod na harvest ng palay po. Ta! Ito na po, malinis na oh. Land prep na. Buti ng palat malakang tubig ano.
Ay, pinagpasukan nila kanina.
Oo.
Ibabaw. Sabi ko, akan na muna. Baka di pa magtubig ko.
Ay, siya nga.
O, sa dalawa kanina. Hindi ko na ito.
Ah, balak pantamnan.
Grabe. Tatamnan pa daw. Spray na.
Ayun, mumotor na lang ano.
Tatat ng promotor na lang.
Kahit hindi na kahit araduhin.
Ari, hindi na. Bago pala ang dadali eh.
Lubog ito ano.
Oo. Dali agad magputik.
Siya nga. Patay ang kaito.
Tulad ng bu ng baro ni matagal.
Patay ang kaito.
Ang lambot na pati ay. Tagal na may tubig.
Oo.
Tagal na.
Ayun po, ito na po ang ganap sa mga palayan po din eh. Ari po nung nakaraan, hindi na po ito tinaniman. At gawa ng susugba pa rin sa lugi ay. Di ibig sabihin, ngayon po uli. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.